Ayan o. May bonding namin pamilya guys. So, ayan, pamilya nila Kati. Ayan. Ayan. Ah. Dapat sinama mo si Tonyo. Yes.
Si Milan maliligo na naman. Ay, Milan! Ay!
Happy birthday to you.
Ayun na, si Milan. Ay, sus! Basa ulit.
Hmm. Ayan o, dito kami. Picnic, picnic. Picnic, picnic. Doon, doon, lagay mo.
Mahirap nga pag wala yung
Picnic, picnic. Ate Yuri. Karkar, asan si Papa mo? Ba't di sumama? Eh, may birthday, oh. May birthday. Ayan, ang birthday, ang baby namin. Ah. Bunso, ano bang ginagawa mo? Coke.
Kumuha na kayo, sa bahay niyo baka kainan at
Kuya.
Mamaya, no?
Yan, kami dito for the boys only. Yan. Yan, Alfonso. Wala. Yung kamas. Hmm, sige.
Ay, baby, wala palang ice. Wala nang tubig ere, salinan nyo.
Buti pala, nagdala ako ng yelo.
Nangyari dyan. Sa ulo, si Salamin.